Bukas pala tong daan na to dati. Yung nilulusutan ng ano, uh, dating daan papunta doon sa may circle. Dito na ako dumaan kahit wala na ditong nadaan. Gawa nang tayo naman ay nagpa-vlog eh. Dito kasi natin madadaanan yung exit ng Tiaong Interchange. Yan, nasa gilid natin yan. Bali, ang gagawin natin ngayon, pupuntahan ko kasi itong itong ano, circle dito sa may Tiaong Interchange. Naku po, may sarado. Mamaya na pagbalik yan. Ayun o. Ang ganda. Ayun o. Pinatag na, tapos eh, nakaplanong buhusan na. <coughs> O ano, sana hindi na ulan para makapagpalipad tayo ng drone. Sige, sige. Hanap ako ng pwesto. Pwede na magpalipad dito, hindi na malakas ang ambon eh. Ang ganda kasi. Okay, nahihirapan magsalita ng ano, Tagalog na Tagalog. Magbatangas na lang tayo. Okay, Quezon. Yan. Ako ngayon mga boss ay naandin eh. <laughs> Sige, kapalipad muna ako ng drone. Saglit lang mga boss.
So ito na yung dito sa may circle ng Tiaong Interchange. At kung mapapansin nyo nga ay halos yan ay patapos na. At uh, dito sa lugar na ito nga pala, kung dati-dati ay ina-update natin eh hindi pa ganyan. Dito sa may circle ay ngayon ginagawa na siya. Kumbaga sa ano, i-connect na itong galing na to doon sa may pinaka-interchange dito sa may circle. Bubuhusan na yan ng saminto. Ayan. Yung nasa malayo na yon, kung uh, matatanaw nyo, ay bayan nyo ng Tiaong. At yun yung pinaka-interchange dito sa Tiaong, Quezon. Ayan, yan nasa baba na yan. Yan yung magdudugsong dito sa pinaka-rotonda dito sa Tiaong, malapit to sa Villa Escudero. Atras lang natin ng konti at para makita nyo ng buo. Yung nasa baba na yan, yung dinaanan natin kanina, yung nangingitim na yan sa may bandang kaliwa, ay wala na yan. Tatanggalin na yan. At ang magiging daan na ay yan ang circle. Inuutay-utay na yan. At yan ay dadaanan na.
Yan yung kanyang rotonda na halos ay ginagawa pa naman. Pero pagka natapos yan ay sigurado napakaganda na yan. Yan ang ating kuha dito sa Tiaong Interchange. At yan yung kabuuan. Yung paka, pakana na yon ay yun yung papunta ng San Pablo Interchange. At yun namang pakaliwa ay papunta yan ng Package D yan sa Candelaria. Sabi ano, nagsanga-sanga na ang daan diyan, nagpaikot-ikot na. Para tayong nasa ibang bayan. Tayo ay nasa Tiaong lang, Tiaong Quezon. Ah, ito nga palang Tiaong Quezon ay posibleng madaanan talaga to. O magbukas, hindi pa masiguradong full time na bukas, pero madadaanan na siya. Ah, naglabas kasi uli sila ng ano, ng memo na madadaanan daw to bago matapos ang two thousand twenty-five. At yan yung Tiaong Interchange, yung natatanaw nyo yan. At itong nasa baba na to, ayan yung Maharlika Highway na ngayon ay di na pinadadaan ng mga sasakyan. Binaypass muna nila yung paikot. Ayan, yan yung kanyang circle. Maliit lang yan sa taas pero napakalawak po niyan. Ayan, diyan i-connect yung galing doon sa exit itong lugar na to. Yung putol na yan, dito yan i-connect. Ayan. At puntahan natin yung bandaron. Babangla, babalaan natin ng konti ang ating drone. Ito na yata yung huling lipad ng aking drone. <laughs> Nag-crash po ang drone ko dyan mga boss. Yung padalawang lipad ko nag-crash. Swerte. Kaya sa susunod na vlog natin, eh, medyo wala munang lipad. Ground shots muna at talagang wala. Pero naghahanap na ako ng mabibili. Kaya mag-alala. At, uh, magkakaroon pa rin naman ng drone footage ang ating mga video. Ganun talaga, sakripisyo. Ayan. Yung lugar na yan na dinadaanan ng drone natin ay diyan ilalagay yung pinaka toll gate. Nasa banda riyan. Siguro ito, itong tinira nilang ito. Di, di yan sila magpoporma ng uh, pinaka toll gate. Tinira eh. Hindi na dapat itira yan. Pero tinira nila. Wala naman sa gabal pero tinirahan pa din nila. Saka yun ang nasa drawing. Papunta yan doon sa entry at exit nitong Tiaong Interchange. Medyo mahaba-haba to ah. Wala muna tayong background music mga boss, at talagang para tayo ay nagkakaintindihan at malinaw ang ating sinasabi. So yan, yan ang ating drone shots dito sa Tiaong Interchange.
Yes mga boss, medyo mababa ang ating camera. <laughs> Andito nga ako ngayon sa S L E X T R four. At uh, salamat na lamang. At uh, kahit makulimlim ay hindi naman na naulan. Tuloy-tuloy lang tayo ngayon sa pagbablog dito sa ating update dito sa S L E X T R four. S L E X T R four. Andun pala ang T R four. Ito sa palibot natin. Yan, yan, yan. Whew. Okay. Lagari na naman tayo dito sa S L E X T R four sa ating pag-update at para makita nyo ang uh, pagbabago na ngayon dito sa S L E X T R four. At yan mga boss ang ating update dito sa S L E X T R four um, interchange. <laughs> Bali ito nga yung ano, ginagawang circle, ikutan lang natin ng kaunti. Yan ang mangyayari kasi niyan. Ang mangyayari niyan ay exit dito, ah, daan yan, daan yan, daan yan. Bali yan, tatlo na yan ang pinakadaan yan. Tapos yung nakita natin kanina, circle. So diyan magpapalitan ang mga sasakyan na nadaan para pumunta sa kanya-kanyang uh, patutunguhan. Tapos ito dati yung daan na tatanggalin na yan hanggang doon, yung dating dinadaanan natin. At uh, <clears throat> yan ang ating update ngayon dito sa S L E X T R four. Yan ang itsura. Nakita natin ngayon sa baba at yung makikita nat natin sa taas.
<clears throat> Shoutout nga pala kay boss. Taga San Pablo lang pala siya. At uh, pasok na tayo dito. May nadaan naman dito. Mabuti na lamang pinapayagan na ngayon. No? Salamat sa inyo ha, kontraktor. Um, at saka sa shoutout sa San Miguel Corporation. Uh, ito naman po ang aming pagbablog ay alam naman natin kumikita po kami. Eh, pabayaan nyo na po sa amin. At arin na may barya nyo po lang kung sakaling kami kumita. Baryang barya. Point na point lang. Napakaliit na bagay. Kaya pagpaubaya nyo na po sa amin. Salamat po. At ngayon ay hanap na tayo ng ibang uh, update dito sa Tiaong Interchange. Maraming salamat po at kita-kita tayo sa susunod na video.